Suportahan po natin si Atty. Toto Causing sa nalalapit niyang interview regarding po sa pakikipaglaban niya sa mga protector ng POGO. Ako po bilang kasamahan ni Atty. Toto Causing ay susuporta. May pera o wala, susuportahan natin ang ating mga kasangga. Kasi yan po ang pagpapatunay na tayo mga Pilipino na nagkakaisa para sa tama. Alam nyo, sa panahon ngayon, hindi tayo dapat tumitingin sa magaling, sa mapera, no? At sa kasikatan lang. Ang tingnan natin, yung karapatan, yung tamang katwiran, yung aanihin ng sambayanang Pilipino ang mga ipinararating mo. Lalo na nga ba kung nasa social media. Para sa akin, ang pakikiisa at pagbibigay ng simpatya sa kapwa Pilipino na nakararanas ng sama ng loob, ng pambubuli, ng pananakit ng kalooban, pagbabanta, at higit sa lahat, pananakot. Alam nyo, yan ang dapat pinagkakaisahan. Hindi yung pagiging sikat, hindi yung pagiging bully, hindi yung dahil mayaman, dahil maraming kung anong bagay na meron. Pero alam nyo, okay lang sana na pumanig kayo o sumuporta kayo sa isang tao. Kung wala kayo sa kagaya ng kanyang kinakawawa. Lahat tayo ay may magulang. Lahat tayo may kapatid. May lolo at lola. Ano ang pakiramdam kung kayo ang ganyan? Alisin nyo sa inyong mga pagkatao ang pagiging konsentidor sa mali. Pilipino ka. Magpaka Pilipino ka.